Araw at ito po ang ating panibagong update. Ito na nga po, sibak na sa pwesto ang tatlong matataas na opisyal ng Police Region 11 at ilang SAF and CIDG personnel dahil sa kapalpakan sa kanilang pagpasok sa compound ni Pastor Apollo Quiboloy at dahil hindi naman nila naaresto ang kanilang target. Ngayon mga kababayan, mas matindi pa ito dahil itong si Senator Robin Padilla ay magpapatawag din ng isang investigation para alamin kung ano nga ba ang totoong nangyari at kung sino ang dapat sisihin sa nangyaring excessive, abusive na paggamit ng kapangyarihan, puwersa ng kapulisan.
Tama ka dyan, Aga, no? May kinalaman nga ang pagkakaalis nila sa pwesto dahil sa bigong operasyon sa limang property ng Kingdom of Jesus Christ kung saan nagkaroon ng mga alegasyon na sa hindi tamang paraan ang pagpasok ng mga pulis sa loob ng compound ng KOJC. Bukod dyan na Aga, negatibo ang resulta ng operasyon dahil hindi naman naaresto ng mga pulis si Apollo Quiboloy at
So yan nga po mga kababayan po natin. So failure of intelligence dahil kahit pa pinuntahan nila ang lahat ng mga properties ng Kingdom of Jesus Christ ay wala silang nahanap. At ito po, kita nyo po yung nasa screen po natin. May nakadapa. Yan umano ang sniper. At kinumpirma po yan ni Senator Imee Marcos na nagulantang siya kung bakit napakaraming pulis, SAF, CIDG, at may helicopter pa, may drone pa para lang sa paghahanap ng isang pastor. At parang mga kriminal ang kanilang papasukin. Samantala, yan po ay compound ng Kingdom of Jesus Christ. Mga kababayan po natin, sa mga pangyayaring ito, talagang hindi talaga maiiwasan na may mga failure po ng intelligence at ang kanilang nakuhang impormasyon ay mali. So ang tanong, sinong nagbigay ng impormasyon? Sino yung grupo ng intelligence na nag-imbestiga, naghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy? At sino yung nag-utos sa kanila para pasukin at saktan po ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na ginawa lamang ang kanilang paraan para hindi basta mapasok-pasok. Dahil may mga allegation pa na may plano pa daw sila magtanim ng ebidensya. At hindi lang po yan, mga kababayan, aminado po yung pamunuan ng Philippine National Police. Mismo sabi po ni Police Colonel Jean Fajardo na umano'y posibleng may mga lapses, abuse of power daw na mga nangyari, kaya nirelieve muna itong mga pulis at ilang miyembro ng SAF at CIDG.
At hindi lang po posible dahil kitang-kita po talaga sa kopya ng CCTV, mga kababayan po natin, na may mga pananakit, may mga bata, matatanda po na mga natrauma dahil sa pangyayaring ito. At pinailan pa nila ng kaso. Samantala, ayon kay PRRD, wag muna pailan ng kaso at pinapag-aralan muna nila kung ano po yung tamang kaso na kanilang ipa-file dahil ayaw nila na magkaroon ng airtight, may butas sa kasong kanilang ipa-file. Actually, mabait si PRRD. Sabi niya nga, hindi niya sana ito gagawin kung nakipag-coordinate lang ito sa kanya. Dahil suportado niya nga po yung mga pulis. Yung gumagawa ng mabuti pero yung mga ganitong klaseng pulis na abusive po ang kanilang paggamit ng kapangyarihan ng pulis, eh dapat silang managot. Nako, diyan na po sila kakabahan na. At sino kaya ang ikakanta sa magaganap na pagdinig sa Senado? Sana ituloy po yan ni Senator Robin Padilla at wala sanang magharang. At ano naman ang komento dito ni Representative Benny Abante, na siya naman po yung chairman ng Committee on Human Rights sa House of Representatives, at si Hontiveros. Oh, Ma'am Hontiveros, bago sa inyo rin po paimbestigahan ang mga paglabag na ginawa ng pulis, pang-aabuso sa karapatang pantao, kung saan po nasaktan ang mga bata, matatanda, babae sa nangyaring pagpasok nila sa Kingdom of Jesus Christ. Yun lang po at maraming salamat, mga kababayan.